Dapat ay meron kang pusong handang maglingkod at layuning maglingkod at hindi mo iniintindi kung ikaw man ay pararangalan o hindi. Hindi ito tungkol doon. Ang layunin ng puso mo ay maglingkod lamang sa kadalisayan, hindi para sa anumang kapalit. Si Jesus ang pinakadakilang lingkod sa lahat at siya rin ang pinakadakilang pinuno. Ang mga naglilingkod ang siyang itinataas ng Diyos upang mamuno. Pinili sila ng Diyos. Nakikita niya ang puso nilang mapaglingkod, kaya't hinihirang niya sila at itinataas. Itinataas ng Diyos ang mga mapagpakumbaba. Itinatalaga niya sila sa mga posisyon ng pamumuno upang makita ng tao ang halimbawa kung ano ang ibig sabihin ng maging kawangis ni Kristo. Ito ang nais ng Diyos, ang pusong mapaglingkod. Ang mga espiritual na sanggol, mas gusto nilang sila ang pinaglilingkuran kaysa sila ang maglingkod sa iba. Hindi pa nakaayos ang isipan nila upang isipin ang kapakanan ng iba. Napakahalagang taglayin mo ang ganitong puso. Ako'y labis na napaglingkuran dito sa simbahan. Ngayon, panahon na para ako'y lumago at maglingkod. Panahon na para hindi lang ako kumuha kundi mag-ambag. Panahon na para ako'y maging kapaki-pakinabang. Panahon na para gumawa ng epekto para sa kaharian ng Diyos. Ayokong manatiling walang pag-unlad sa aking personal na buhay. Ayokong manatiling walang pag-unlad ang pagkilos ng Diyos. Kailangang lumago ang mga tao kung nais nating umangat at maabot ang mas marami. Kailangang magsitayo ang mga pinuno. Panahon na upang pumiling lumago.
Amen.